May back up, may back up. Ayan na. Ayan na. Oscar!
Kung naghahanap kayo ng private resorts na pwedeng pampamilya, pangbarkada, magkakaibigan at iba pa, dito na sa Salamat Bukid uh, Hideaway, dito lang to sa Antipolo na mayroon pang bilyaran. Yan.
Yun oh.
May dark. Pwede kang mag-dark. Pwede rin mag-video, okay. Yan. Kung gusto mong mag-swimming, ayan, may swimming pool.
Ito yung iba, nagbi-video, okay. Doon. Tapos ang iba doon sa swimming pool. Ala! Kinukuha na.
So, saan pa kayo? Package na. Dito lang yan sa Salamat Bukid Hideaway uh, sa Antipolo lang. Yan ang Facebook page nila.
Oh my God! Daday vlog ah.
Kaya kalalabas lang natin sa trabaho, hindi tayo magpa part-time job, hindi tayo mag-motor taxi or uh, any part-time job. So ngayon pupunta kami sa bossing namin dahil uh, birthday niya. Doon sa Salamat Bukid Hideaway. So kita-kits tayo doon. Uh,
Ito mga kasama ko, ayan oh, nag-aan.
Pinuntahan ko muna ang aking mga kasamahan dahil uh, ang iba pang aming kasamahan ay inaantay din nila. Maya-maya umalis na rin kami. Dito habang bumabiyahe kami, nakikipagkulitan ako sa aking mga kasamahan at ay naghahabulan kami or ako naman minsan ang nahuhuli.
Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta?
Pero dito uh, kinukulit ko rin itong isang kasama ko.
Ayan, nandito na kami sa may Marcos Highway approaching. Ayan, ayos. Ayos sir ah. Ayos. Parang napag-iwanan na yata ako ah. Oh, yun oh, yan, banking pa more. Oh, oh, di ba? Di tayo pwede mag-banking. Sing lang tayo dyan. Yun oh.
Habang bumabiyahe kami sa aming destination kung saan papunta kami sa resorts ng aming uh, bossing, ay naaaliw ako dito sa mga overlooking na tanawin. At mayat maya narating na nga namin ang uh, Buso-Buso kung saan malapit na ang rest house or resorts ng aming bossing.
Oh, ayan oh, buso-buso yan oh, oh, oh. Di ba? Ayan, base dito sa Google Map mga kamilrak, three point zero kilometer na lang oh. Doon sa rest house ng bossing namin. Nakahabol si Danilo ah. What? Si Danilo ba to? Oh. Ay palayan pala dito eh. Parang nasa amin lang oh. Parang nasa Leyte lang ah.
Yun, sa wakas nakarating din ng tropa. Ayan. So yun, nakarating din kami dito. Salamat Bukid dito sa, sa rest house ng bus namin.
Paano?
So yun, dito na kami oh, sa Salamat Bukid dito sa rest house ng bus namin.
Sumabit?
So yun, uh, nagkakantahan na, naririnig na namin may nagkakantahan na.
Guys, guys.
So let's go.
Bati muna, bati.
Kita kits mamaya doon sa
Hi, guys.
here oh, si Sir Tulits yan.
Oh.
Eh, sino yun?
Si Juan yan, si Juan, tsaka si Castillo yan.
Ayun. What?
Mga katropa.
<laughs> Mga tropa natin. Oh. Yan, kita kits doon sa loob. Ayan, tingnan natin sa loob, oh, rest house ng bus namin. Pasok na tayo ng gate. So yun, oh, may may fish pan doon sa gilid. Dito, oh. So yun, dito na tayo sa loob. Yan na yung venue. Ayan na. Ayan ang venue natin. May nagbibilyard. Ayan, daming bisita. Bibilyard yung iba, oh. Ayan na, oh. Ayan na, dito na tayo mga kamilrak. Dandahan lang. Dandahan lang, subo. Boy, dandahan lang yung subo. <laughs>
Dito habang kumakain kami ay binibidyohan ko ang aking mga katrabaho na kumakain din at maya-maya kinanta na namin ng birthday song ang aming boss.
Happy birthday, sir.
Sa dami ng bisita sa loob ay lumabas na lang kami dito at dito na lang kami nagpatuloy kumain at habang kumakain ay nagkakabiruan pa.
Di mo talaga kami hinintay.
Si Danilo talagang...
Yung umovertake sa akin kanina, muntik ko mabugbog. Buti nakilala ko.
Hmm. Sino? Ito pala. Buti nakilala mo, ito pala. Sir Tolits, may tanong ako, Sir Tolits.
Ang rami-rami palang inovertake, ano?
Si Sir Leonard, isang beses lang nag-overtake, palagpas pa.
At pagkatapos namin kumain ay diretso inuman na, ayan na.
Nangyari? Tagumpay! Hello, mga kamilrak. Ayan, dito kasi kami sa birthday ng bossing namin. Yung sa Libad, oh, yan.
Ano, wag tayo destination tayo mamaya?
Ah.
Ha? Mag-destination?
Ayun, nagkakasayahan na doon, oh.
At dito habang nagiinuman kami ay ang iba naman ay abala sa pagbivideo, okay, pagbibilyard at paglalaro ng dart doon sa kabila. At ang ibang busing naman ay nandito lang sa may likod namin.
Sir, ito yung boss namin, si Sir Banyas.
Shout out, shout out.
Team leader namin yan, mga kamilrak. Matikas yan. Ayan. Birthday kasi ng bossing namin. Uh, dito kami nagtitipon-tipon every one year. Yan, every November ten. So,
Shout out yan sa mga nasis yan, ang palis na yata, barko yun.
asa na yun? Asa na yun? Asa na?
Sira na lang.
Nabuo na ba, sir, yung barko? Nabuo na?
Nabuo na, nabuo na.
Ah, may, may ilisin na.
Nabale, nabale yung palo, nabale.
May lutang na. <laughs> Eh, Sir Garcia, oh. <laughs> May ba yan live?
Hindi, hindi ano lang ito, record. Ah, i-edit ko pa to. May napansin ako sa Rabaga, ba't hindi nila ginagalaw yan?
Yung.
Ayun o. Oh, hindi nila ginagalaw.
Yung.
Hindi ginagalaw yan. Ha? Saan ba yun? Ay, ito! Ito yun, sinasabi ko, walang gumagalaw. Ah, para mamaya.
Subukan mo, subukan mo.
Kala ko. Bakit hindi ginagalaw yan, Angel?
Ano ba yan?
Angel? Ha? Bawal. <laughs> Bayan, bayan yung pala paalis na sa, sa barko, parang babalik-balikan.
Ito, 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 ito. Eh, mga sampung kahon na San Miguel, tilalapag namin dito.
Narinig nyo yun ha, mga viewers.
Pag makasakay.
Sampung kahon pag nakasakay.
Pag makasakay, ha.
Yan. Pag nakasakay ha, sampung kahon na ano.
Matagal pa naman yan. Uh, sampung kahon San Miguel.
Ito, ito, ito. O, italikod lang yung pangalan.
Dito habang nagiinuman ay nagkakasiyahan na rin at nagkakatuwaan ng mga tropa habang ako'y uh, nagbibideo naman, abala sa pagbibideo. Dito habang nag-aantay ang mga tropa or nagiinuman habang nakaupo ay uh, nag-aabang naman ang iba sa mag-shoe time dahil uh, sabi nila may mag-shoe time daw at mayat maya mayroon na ngang nag-shoe time.
Ayan, mga tropa natin yan. Ayan. Tapos yung mga babae nandun sa dulo, mga kamilrak, no. Hiwalay, tapos yung mga busing dito sa kabila, hindi na natin papakita, no. Ayan. May kanya-kanyang pwesto. Ito yung, ito yung pinakamalupit dito, yung nagluluto. Malupit to. Ayan.
Chef Boy Negro.
Chef Boy Licro yan. Saka si ano, si Wally Bayula yan, yung isa.
Yung Q C, Q C.
Ito naman, ito Pakistani ito eh, foreigner to eh.
I S.
Tsaka si ano, si Escobar eh. Ay, isip mga yan.
Ito, chef ng pansit to.
Oh.
Pangailangan ka ng pansit, School me, Escobar.
Ito yung ano namin. Alam na, hindi na babanggitin. Parang sumisikreto kayo dyan ah. Wow, si Sir Pinya sumisikreto oh. Ano to? Wow, may tainga. Oh, wag mo na ipakita eh, yung ano, yung pangalan. Asan na yung tagay? Ha? Oh. Ayan. Doon. Hinahanap ka na. May naghahanap sa'yo. Lex, may naghahanap sa'yo, Lex. May naghahanap sa'yo. <laughs> Pa. Ayan. Ayan. Birthday kasi ng bossing namin, kaya ito, nagtipon-tipon every November ten.
Tagay, tagay para sa tagumpay.
Yan.
What's up, what's up? Drink moderately, guys.
Oh, i-promote mo na yung Facebook page. Allowed na. Nagpaalam na ako kay bossing.
Yo, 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 yo.
What? Yan mga kamilrak, uh, salamat Bukid. Pamilya, papamilya, magkakaibigan.
Mga Kamilrak, huwag niyong kalimutan. Number one.
Kasayahan na mga kamilrak ko.
Dito sa part na to, ang aming bossing ay nasa kabilang side kaya kinanta na namin ng uh, birthday song habang uh, kami ay nagiinuman. Ayan na.
Ayan, kinakanta na, kinakanta na. Ayan na! Woo! Ayan na! Huling ibalik daw, oh. Bakit? May namumuo ba?
Itong part na to ang pinakaabangan ng lahat dahil ang apat dito ay magsasayaw na ng sisiwit. Ay, ito ay mga Cagayano na mga kasamahan namin sa trabaho. Ayan, ayan, ayan na, nag-umpisa na.
Malupit! Kasi mga taga-Cagayan yan, yan ang sayaw sa kanila. Sisiwit ba yan? Tanggalin mo yung chinilas mo! Tanggalin mo yung chinilas! Tanggalin mo yung chinilas! Oh, bidal, bidal, bidal! Ayan na! Ayan na!
Dito sa part na to, nagkatuwa ng aking mga katrabaho at nagambagan ito ng pera para pasayawin lang si Danilo Vidal. Ayan o, hinihila-hila. At mayroon pa ngang nagpahabol at halos dumabot na to ng dalawang libo. Pero kahit anong pilit nila kay Vidal ay ayaw pa rin hanggang tumakbo ito palayo para hindi lang makasayaw.
Kabayan Nanyes, may napansin ka sa suot namin ni, ni Nasis?
Ay, may tag dilaw yan.
Ah, dilaw?
Oh, Dilawan yan, Mister Lee.
Li. Li.
Yan, mga tigasos na yan.
Li din.
Ang problema may mister eh.
Pag nakasakay ng barko, ano na suot?
Lee na yan. Lee pipe.
Ah, Lee pipes na.
Pwede, petrol. Levi's yan, Levi's.
Levi's. Hindi na Lee.
Levi's yan.
Ah, pag nakasakay. Teka, parang may nagkakasayahan doon sa unahan sa swimming pool, oh. Ayan na.
Dito may isang grupo na naman nasasayaw, may halo ng mga babae. Ang sasayaw nila ay walang iba kundi si Sisiwit na naman. Dito ay nagkakatuwaan na habang nag-aantay ang mga tao. Ayan na nga, nag-start na. Halos uh, di na mapigilan ng mga participant at mayat maya sinayaw na nga nila.
Ayan na. Si Roxette. Malupit. Parang nagdadive lang, ah. Sir Kalitong!
At dito sa part na to ay nagulat ang lahat ay dahil may humabol pa at ito na nga ang nangyari.
Dok, ulitin mo nga, ulitin mo nga. May backup, may backup. Ayan na. Ayan na. Oscar! Yan. Yan, dumidilim na kasi. Dumidilim na. Kaya lumalabas na yung kulay. Ayan, eh, Sir Ding Channel. Eh, i- natin si Sir Ding Channel. Ayan, oh.
What's out?
What's out? <laughs> Nagpangabot din. Nagpangabot din. What's out?
What's out?
What's out? What's out? Ayan. Follow, follow mo, follow si Ding Channel.
Ding Channel ha. Don't forget to subscribe. Kung magsahod ako, libre lahat.
Libre lahat.
Bubble gum. Isang bubble gum.
Dito medyo tahimik na ang iba at ang iba naman ay sumasayaw na dyan sa may swimming pool.
Kayo, ba't di pa kayo sumasayaw dyan? Doon. Ha? Pang last lang? Si Ugsok ang gusto kong makita eh. Si Sir Nan eh. <laughs> Tapos yung bakuran nila, ayan. Mga kamilraq ko. Ganda. Gabi na kasi, no? Kanina hindi ako nakapag-vlog. Ginabi na tayo. Ayan. Mga tambayan. Doon may fish pan doon na maliit lang. Tapos doon nga yung video yan. Ayan, matatagpuan mo lang yan dito lang sa Salamat Bukid. By the way, dito sa Antipolo City. Ayan.
Dito sa resorts ng aking bossing ay mag-i-enjoy ka talaga dahil makakasama mo ang mga katrabaho mo habang naglalaro ng billiard at makakapaglaro ka din ng dart dahil may dart din.
Yun, oh. Yan, dito lang yan matatagpuan.
At ang iba naman ay nagvi-video okay sa labas at kung mag gusto mong mag-swimming, mag-night swimming, ayan, may swimming pool. Saan ka pa?
So yun, kung mahilig ka sa dark, mayroon din ditong dark.
Package na.
Ayan, oh. Ayan, oh, may marami naglalaro. Ayan. Yan si Alex, oh. Mga silman. May dark dito, may dark. Kompleto. Saan ka pa? Salamat Bukid. By the way, dito lang sa Antipolo. Atagpuan. Tapos ang swimming pool natin nandito. Ayan.
Swimming pool, ayan. Ayan oh. Ayan, kung gusto niyo mag-swimming, nandito lang oh, ayan oh. So dito yung mga pagkain, dito nilalagay. Tapos ang ibang mga mga participant, kung may mga guest pa na ibabanda ron sa ano, sa gilid.
Ayan.
Ayan. Pag nalasing ka na, lasing na, pwede nang mag-swimming.
Hey! Ayan, sa mga nais po mag-swimming, fifty pesos lang para dyan.
Talaga, talaga.
Ayan.
Ma'am, Ma'am Angela, naka-vlog yan. Yan, dito lang yan sa Salamat Bukid.
Salamat, Bukid! Ayan.
Oh, Mamay.